Hi mga ka-happy! Magmumukbang tayo ng mga pampasalubong dito sa Bicol. So unahin natin ang Shing Aling. Ito ay isang pampasalubong, uri ng pampasalubong na medyo may anghang siya, na may alat. At meron pa tayong hinakaw. Itong hinakaw na ito ay yari sa flour with sugar. Isa din sa mga masarap na mga pampasalubong galing dito sa Bicol. At isa pa ang pinakapaborito ng lahat, ang banana chips. Siyempre, banana with crispiness. And also, meron pa tayong puto seco. Hindi ko alam may ibang term pa sila dito, pero isa to sa mga paborito ko since nung high school pa kami. Ito ang pinapasalubong sa amin ni Mama at Papa. At isa pa, ito yung dapat na hindi mawawala sa inyo. Lalong-lalo pag nagagalit na kayo. Siyempre, ang pasensya. So, ito ay isang pasensya na kung saan ito yung pinaka the best. Kasi ito yung kumbaga natutunaw sa bibig natin, everything nakakain natin. So, samahan niyo ako guys sa ating mukbang sa mga pampasalubong dito sa Bicol. So, unahin natin tikman, syempre, ang Shing Aling. Malasa nito. At guys, kung maghahanap kayo ng mga gantong pampasalubong, marami niyan sa mga terminal. Marami nito dito sa Bicol. Ang harap niya guys, kasi crispy siya. At isa pa, hindi siya sobrang alat. Mayroon siyang konting push ng alat at anghang. Sigurado pag kumain kayo nito, hindi nyo titigil-tigilan. Para rin kayong nag-fries. Parang chicharon guys. At sunod natin ang pinaka-favorite ng lahat, banana chips. Kahit saan pwede kayo ito makakita guys. Siyempre, healthy ang banana. Rich in potassium. Hindi siya matigas nguyain. Malutong. Kasi meron ako mga natitikman na ang tigas niyang yung nguyain. Pero ito, Ang harap niya eh. Manamis-namis na siya outside kasi coated siya ng sugar. Manamis-namis pa siya inside. Yung lasa talaga ng saging matitikman ninyo.
Ang presyo nito guys ay naglalaro lang sa 15 to 25 pesos. Depende sa laki ng plastic. Ito, katulad nito, 20 pesos ito guys. Ganito siya kalaki. Meron siyang 15, maliit lang. May 25 din yung mga malalaki. May 50. Depende sa laki na gusto nyong bilhin. At isa pa, titikman natin. Siyempre, yung paborito namin since bata pa kami. Mga kapatid ko, shout out sa inyo. Evans TV and Steadfast Love. Ito, puto seko na to ay isa sa mga delicacies dito sa Bicol. Ito guys, special ito sa Vinzons. Kaya namin to na ano kasi sa Vinzons talaga, maraming ganito. And ang sarap nila guys. Meron siyang iba-ibang shape. May bilog. At meron din stars. Yung may mga powder-powder pa siya. Parang siyang pulburon na crispy. Natin guys ay ang kinakaw. Actually, gumagawa nito sila mama dati, sila papa binibenta dito. Kinakaw, which is harina lang at saka sugar. Tingnan natin, tikman natin kung ano lasa ng kinakaw. Sarap! 20 pesos? Parang ito ay 20 pesos. Sarap tong pampasalubong guys. Ito ay siguradong hahanap-hanapin nyo. Shout out kay Ivan na nagregalo sa amin ng mug na to. Yan, di ba? Personalized siya kasi may pangalan ko na. And may picture pa namin mag-asawa. Thank you, Ivan! Last but not the least, ang pinakailangan ng tao at hindi dapat nawawala. Pasensya. <laughs> Ang sarap nito, guys.
Samahan niyo pa ako sa more mukbangs to come.